Hello guys! Good morning Mindanao! Good morning Surigao del Sur! Andito po kami. Ito ang routine namin tuwing umaga dito. Magtatanim ng gulay. Ayan. Kamote. Dami. Ayan po, nagtatanim sila. Ayan. Ito pa yung bagong tanim ngayon. Ayan. Ito lang ah. Libre na sa gulay dito. Ito yung kamote na naglalaman. Ayan. Naglalaman. Tapos ito naman yung panghalo sa sabaw pag magsinabaw ka na ang isda or magsigang. Ayan, mga bagong tanim yan kaya wala pang ganon dahon. So, ito na yung ano, yung may dahon. Ayan. Tapos yung talong namin wala pa, hindi pa kami nakapag ano, nagpunla pa kami. So ito na lang yung dalawa. Ayan. Dalawa lang. Ayan. Ito yung mga tanim namin, yung una naming tanim. Ayan. Una naming tanim. Kamote din yan, talbos ng kamote. Magsawa ka ng kamote dito. Ang dami. Tapos ito naman yung talong. Ay, talong. Ano ba to? Okra. Ayan po yung okra namin. Ang tataba. Ayan. Malapit nang mamunga yan. Ayan. Ayan o. Ang tataba. Ayan. Kung ano-ano dito itanim namin. Ano, puyag-puyag. Ito yung rambutan. Galing Manila pa yan yung dala ko. Galing Manila. Ayan. Ito pa guys, oh. Mani. Ayan, mani. Ayan, may kalabasa. Mani, mani, mani. Ayan, itong parambutan. Itong gabi ko parang hindi nag-ano yung gabi. Ayan ang gabi. Diba? Ito naman yung mga tanglad. Ayan. Tanglad. May okra pa dito. May papaya. Tapos yung sibuyas dahon. Ayan, oh, diba?
Pag lang. Tapos yung mga sitaw, ayan, malapit ng malapit ng ano, anong tawag dyan?
Kap ka?
Magkapkap. <laughs> Ewan ko ano sa Tagalog yun. Basta magkapkap, ayan na. May sitaw. Ayan. Nagpalibot ang sitaw. Ayan.
Malapit na magkapkap.
Malapit na kumapit. Malapit ng kumapit. Ayan, sitaw. Ito pa yung ano, rambutan. Aray ko. Ito yung ano ko. Ah, uh, malunggay. Parang na ano. Pipino. Ayan. Ah. Pipino. Kunti lang nabuhay ng pipino ah. Tapos, mm, mm. Nagtanim pa ng ano, niyog. Tapos ang aking kangkong. <laughs> Ilang beses namin yan ginulayan. Ayan. Ayan. Nagpalibot lang yan. Pero anuhan ko yan ngayon, magpitas ako niyan, tapos itanim ko ulit para dumami. Ayan. Dito pa yung rambutan. Ayan. Diyan yung mga niyog. Yan dito pag sipag ka magtanim, makakain ka naman. Basta may bigas lang. Mga gulay, pwede na. Oh, ang dami mong gulay. Malapit ang bakawan. Manguha lang kayo ng ano, ng mga clams. Daming clams dyan. Ah. Tapos may ipupun, ah, may itatanim ba kaming ano, pichay at saka talong. Kaso ma maliliit pa yung punla namin, hindi pa nag ano, hindi pa lumaki. Ayan. Ito yung pichay, oh, namin. Tapos may tatanim din kaming kamuting kahoy. Ayan. Hmm. Ito, may tang tanglad pa dito. Tapos may mustasa. Ito, ito yung tawag sa amin, sibuling. Ewan ko kung anong tawag dyan sa Tagalog. Mabango yan. Ayan. Ito naman yung talong. Parang kunti lang yung tumubo ng talong. Oh. Ayan. At hindi, yan, nagtatanim pa kami ng mga halaman dito kasi wala pa akong mga halaman. Ito, mga bagong tanim namin, kahapon lang yan namin tanim.
Ayan. Nanghihingi lang kami ng seedling. Ayan. <clears throat> Dito pa, may mga halaman pa ako dito. Ito, oh. Nakita ko sa tabi ng bahay. Di ba mahal yan? Yan, pag mga ganyan. Oh. Ito pa. Yung mga tanim kong halaman. Yung iba binili. Ito binili ko, bougainvillea. Yan, may bulaklak na. Yan, ito rin ang mumulaklak na, oh. Tapos yun, Mister and Missus Ah, cinema. Ito pa. Oh. So, nagtatanim-tanim na ako dito ng mga halaman. Sunod balik ko niyan eh, malalaki na. Nakakatuwa lang dito sa probinsya eh. Yan lang ang ano mo, yung magtanim-tanim. Wala, walang stress. Ayan. Ayan oh. Ayan guys. Ayan, lahat yung mga tanim ko. Hindi ko tanim pala. <laughs> Tanim noon, no? Yun, oh, oh. Ayan, masipag magtanim si, ah, si Annalyn.
Tanim-taniman.
Ayan, masipag magtanim. So, ayan guys. Yan lahat ng mga tanim ko. Ayan, kita niya, oh. Sunod, balik ko. Ang dami ng tanim nito. Hmm. Magtatanim din ako doon ng ano, kangkong.
Magdara ka sini ngadto garuji. Bisan upat ka puno.
<laughs> Ayan. Okay guys, thank you for watching. Bye-bye.